Hi guys! Um, ito pala guys, pauwi na kami kasi nagmamadali yung akin na asawa gawa nga may ginagawa dun sa bahay. Hindi pa tapos ang pintura ng bahay namin kaya yon, uuwi na kami ng maaga. Ngayon guys, i-update na kayo mamaya regarding sa pintura ng bahay namin. Kasi nakikita ko sa video niya, nag, uh, ano kami, nag-video call kami, maganda. Kaya parang natutuwa talaga ako guys. I'm happy talaga na wala kang ano? Wala kang helmet? Ay ano? Di mo dala?
Alin?
Yung lisensya mo?
Wala.
Mm.
Maniho ka, hindi magdala lisensya.
Kasi wala kang helmet eh.
Bakit dala yung helmet ko?
Nasaan?
Sa bahay.
Um, ngayon guys, uh, ito, kaya ngayon ang gagawin natin is uh, update natin sa likod sa harap. Mm, ayan na guys, ang ating mga ano. Pero ano, actually guys, ano na lang kita, update na lang kayo regarding na lang sa ano guys. Regarding sa bahay namin, update na kayo. Para at least makikita nyo naman yung binaha. Ngayon, medyo uh, maganda na, maganda na kasi napinturahan na actually. Bye ka! Ay. Hi guys! Good evening, good evening. Ay, ito pala guys, nagpipintura pala tayo ng ating bahay. Ayan guys, yung asawa ko, ang taga-pintura ng aming bahay. Ayan siya guys. So, tingnan nyo. Diba? Ngayon, kahit hindi siya na, ano tawag ito? Nalagyan ng kwan, kahit may butas-butas. Basta ang importante, mapinturahan siya guys. Yun naman ang ano namin eh. Na matanggal ang green.
Upuan dyan.
Ngayon. Ah. Yan. Wala ka bang ano, pang kwan? Diba? Ang galing ng akin na asawa. Oh, diba?
Ah, sa nakaraan talaga pink ang ano niya, pintura. Tapos nagiging ano, nagiging green. Nako, magkalawang yan. Yan. Yan lang ang ano namin guys, kasi ano. Di ba, ang liwanag na sang ano namin, parang ang aliwalas na. Brush dapat. Pangit talaga pag hindi na ano, no. Hmm. Ayan guys, update na kayo mamaya kapag ano natapos na ang ano. Ah, samahan nyo ako sa akin pagluluto guys. Ayan, dito tayo muna, maghugas tayo at magluto ng atin pagkain guys.
Ayan na yung amin na trabaho. Diyan na lang kayo muna ha. Ayan, dyan muna kayo. Kasi magluluto pa ako. Ang problema, may pagkain pa dito natira. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Ngayon, nagbili na naman ako guys ng ano, isda na pampano. Pampano na naman. Kasi mas masarap to guys sa, sa ano. Iisip, isigang natin. Ay! Alam mo guys, sa totoo lang, mas okay na rin ako nito kahit maliit lang ang bahay ko. Baka next year pataas ko na rin to. Padahan-dahan ko na lang. Ngayon, um, magluluto tayo ng chicken. Pangpulutan ulit. Eh, ano natin guys, eh, ano ba tawag ito? Lechon, ano,